Yay!
Mga diploma ko.
Pangit mo! Sige, mga nagsasayo.
Meron po ballpen.
Ballpen, wala akong ballpen eh. Pwede yung ballpen natin.
Power to the piso!
Oh. Sana si Pards? Nawala si Pards ah.
Sado na.
Eh, yun, ako po, tahimik.
Yun.
Wala si ano eh. Alas to si Patrick eh.
Saan? Hindi si Sarah, baliw.
Ha?
Na.
Sarah, Adictus, oh! Patay na yan, Sarah!
Ina. Ang wala ng ito yun, di ba?
Patay na yan! Patay na yan, di ba?
Patay mo nga yun sa'yo.
Sinabi
Oh, patayin ko daw sa akin.
Hoy, naipit!
Dere, boy, diploma ko.
Ayan. Liwete.
Sa fucking O J T ko, may nagtampa ah.
Oh! Ano, ano, kamo, ano, kamo?
Fucking O J T.
Bakit?
Ayun, no? Sa diploma ko, abot ang ganun yan ah.
Woo! Oh, bawal yan ah.
Araw lang pinayakara.
Bawal yan sa shop. Oh, ito pa isa, oh. Magdamit ka nga, oy. Damit ka. Malamig dito, sisipunin ka. Oh, ito pa isa, oh. Magdamit kayo, sisipunin kayo niyan. Sige.
Ano ako, tangina na.
Woo! Wow, sarap.
Para ako.
Yan.
Ay, katawan na.
Naninilip ka ba? Naninilip ka? Oo. Oh. Sarah, huwag ka maninilip, Sarah. Oh, ano yan?
Bangak na, bangak.
Taba, oh. Taba ching-ching.
Sino Mawson kaya? Mawson para
Oh, kaway naman dyan, oh. Kaway. Nayayamot na. Woo! Mga Adictus, ang aga-aga, Adictus na. Oh. Wow, bagong kain, oh. Sarap.
Ay,
Oh. Bagong gising, oh. Ano yan? Lalaki, babae?
Opo.
Ano? Lalaki yan o babae?
Ito mo, Sara. Saro, Saro. Saro!
Hulaan nyo kung lalaki yan o babae, oh.
Guess what?
Woo! Guess what?
Meron ka
Ang L T ko, Eric, ah, best friend mo.
Oh, ano naman yan, oh. Oh, ano
Ito,
Paborito mo.
yan?
ito, ito, ito. Halimaw ba yan?
Oh, L T O? Ayan.
Halimaw ba o tao?
Demonyo yan.
Ikaw ba?
<laughs>
Buti alam mo, putang ina mo.
<laughs> Halimaw ba yan o tao?
Tinugo pa kita.
Naninilip, oh. Oh, may kuto.
Sara! Sara!
Boy!
Saro.
Sexy boy!
Oh, ano naman?
Yabo nga!
Yahoo!
Siwawe, siwawe, siwawe.
Sara, oh. Sara!
Oh, Sarah, patay na yan. <laughs> Patay na yan, ah.
Lalaki yan o babae?
Kailangan nyo.
Lalaki yan! Ubuhan nyo yung malaban.
Lalaking lalaki, pag inubuhan, babae.
Nakakuli ako.
<laughs> Perdi, wala dyan.
Tangina mo, senti ka pa.
Wala dyan, safety mode ka pa. Ha? Punta ka na doon, maiwan ka pa. Ano yan? Oh, oh, sosyo oh. Oh, oh, sosyo. Si ano nawala ah.
Si Josel!
Si Pards nawala. Nawala si Pards.
Sarah. Ayun! Umuwi na eh.
Senti ah.
Oh, senti oh. Oh, huwag kayo magulo, nagsisenti eh oh.
Ah, alas na
Damdamin mo lang yung mousepad. Damdamin mo lang. <laughs>
Alas na si Patrick eh.
Oh. Wala si Patrick eh.
Nasa ba si Patrick?
Ito, Adictuz.
Si Patrick nasaan?
Adictus na Adictuz oh. Ano ginagawa? Sige, takip, takip. Tama na nga.